Yun, good day. Okay, home finishing journey. Home finishing journey na naman natin, no? At may napansin na naman tayo dito. So mga dapat nating agapan sa bubong natin para hindi tuluyang tumulo at masira, no? Ito mga napansin ko. Wala pa tayong isang taon dito sa... may isang taon na rin pala. So mahigit isang taon ng bubong natin, medyo hindi na maganda ang quality agad ng bubong, no? So yan, kung napapansin nyo, merong mga konting kalawang. Ito yung mga napondohan ng tubig nung nakupi yung bubong eh. Yung nirepair natin na lumubog to, tapos inangat natin, no? Nakalubog kasi yan dati. Tapos napupondohan ng tubig, kinalawang na. Although dito sa ibang part, kahit hindi napupondohan ng tubig, yan, no, medyo nabubukbok na rin ng ano. Nagsisimula na rin siya magkalawang. Tsaka nag-discoloration na agad siya after ng mahigit isang taon, no. Ito yung dating kulay niyan eh. Ayan, no. Oh, dark gray. Ito yung natiklapan ng ano eh, lumang bubong. Nagpalit kasi tayo ng bubong dito. Ayan yung totoong kulay niya. Oh, pagtagal, ganyan na. Medyo light na siya. So hindi magtatagal yan. Yan, kakalawangan na yan. Oh, kinalawang na nga. Oh. So bago pa yan matuluyang kalawangin lahat at mas lumutong, yan, dapat nyo siguro bago, mas maganda nga sana habang bago pa, pinturahan na eh. Pero ito hindi namin nagawa. So habol na lang. So pipinturahan natin to para hindi matuluyan. Ayan, mga kalawang niya. At lalagyan natin ng solusyon yung mga kalawang na yan. Meron pa ako isa nakita doon sa dulo, nasa ilalim. Ito, itong dulong-dulong to. Oh, delikado lang eh. Ito nasa ilalim na ito, yung ano, dulo ng yero na yan sa ilalim. Gumagapang tubig papasok. Sa ilalim niya, kinakalawang na rin. So pipinturahan din natin yan. Buti na lang nasilant na natin to isa-isa. Ayan, mga dapat agapan din. Isa sa agapan. Isilant nyo na agad, tapos pinturahan. Kung napinturahan ko sana to bago pa nung bagong kabit pa lang, hindi na sana magkakaganito. Yan, so okay, solusyonan natin to. So ayan, no, ayan yung sa dulo sa ilalim. So malamang sa malamang yung mga dulo ng, although walang gutter to, no, yung sa inyo sa ibang bahay, sa dulo ng bubong nyo na may gutter, ganyan din nangyayari. So mas maganda na bago pa siya kalawangin, mapinturahan na agad.
Yan, so ito gagamitin natin, no? Usual naman, pintura. Pero syempre yung pambubong. So doon na lang tayo sa mas kilala, Boysen. Although may mas maganda pang pampintura dyan sa bubong, gaya ng mga waterproofing na, eh medyo mas mahal. Kaya dito na lang tayo. Laki ng diferensya eh. Mga itong ito 700 plus 1.5 yung waterproofing na sa bubong. Tapos syempre, yung iba hindi na tawag to, pina-primer. Ito, primer to. Although kulay puti, yan, epoxy primer. Epoxy primer na white. Ayun lang. Mas prefer ko kasi white eh, no? Kasi pipintura din natin dito sa ilalim eh, kulay white. Pintura na rin natin lahat yan. Para hindi na rin kalawangin. Ito rin ilalim, kinakalawang na eh, oh. Kaya pinturahan na rin natin. No, buti na lang exposed to. Mapipinturahan pa. So epoxy primer white dito sa ilalim tsaka sa ibabaw. Sana lang magkasya, no? Although maliit lang naman yan. Tingnan natin kung hanggang saan abutin to. Yung iba gamit gilder. Ito, para parehas na lang din ng brand. At hindi na magkontrahan. Boysen na lang parehas. Epoxy primer. Tapos ito catalyst niya. Ito, sa kalawang. Medyo mahal din, no? 219, kaliit-liit. Maliit na lang binili natin kasi konti lang naman kalawang dyan. Tapos pahid-pahid lang naman to. May kamahalan din kasi ito. Yung sumunod dito, nasa almost 500 na agad eh. Ang liit-liit lang. Ganun lang. So, konti lang naman magagamit niyan. So, okay na yan. Ayun. So, bago ang lahat, linisan muna natin yung bubong. Walis-walisan tapos punasan. Doon tayo sa taas. O, yan. Brush lang naman tsaka basahan. Maalis lang konting alikabok. Medyo malinis pa naman eh. Oh. Hindi man ganun kadumi. Maalis lang yung alikabok. Tapos punasan. Para mas kumapit yung pintura natin. No? Pangit din kasi maalikabok yan pag pinipinturahan. Okay, oh, luminis oh. Tsaka parang naalis konti yung kalawang ah. <laughs> Punas lang, naalis na yung kalawang. Hindi, meron na pa rin nandun. May batik-batik, may tuldok-tuldok na kalawang eh. Oh. Diyan nagsisimula yan eh, hanggang sa mabokbok na. Okay, linisin natin to.
Ay, punas. Pwede nga yung basahan na rin pantulak nyo ng dumi, oh. Tulak nyo <laughs> naman ganun. Para di mo nawawalisin. Kanina binabrush ko pa eh. Okay nga. Oh, wala rin naman masyado natitira. Pagbasahan. Tulak natin ng basahan to, yung mga dumi. Tapos naalis konting kalawang, oh. Walang Diyo. Mas maraming dumi dito sa dulo. Dito naiipon yung dumi bago malaglag sa baba. Oh. So, tsatsagain natin to para walang ano, iwas aberya. Punasan natin mabuti. O kaya basain kung ano, kung ayaw matanggal. Yung iba nililiha pa to. Pero dahil bago pa naman yung bubong natin at iniiwasan natin magasgasan ng todo, diretso na natin ano, pinturahan ng primer. Sa tadtad na ng kalawang yun, obligado kang lihain yun para mawala ng kalawang. Ito hindi pa na masyado kalawangin eh. So punas-punas lang, okay na. Ay, grabe. Ayan, payong na tayo. <laughs> Sobrang tirik na tirik ang araw eh. Hindi kaya. So, payong muna tayo bago tayo magpunas. Tsaka tayo magpunas ulit. Oh, kita nyo pinagkaiba? Oh, itong dalawa napunasan na. Itong dalawa hindi pa. Oh. Oh, di ba? Yung alikabok at saka yung pamumuti na wala. Okay. Yan, tapos itong tadtad ng kalawang, no choice na tayo, kailangan na nating lihain yan. Hindi nga umuubra yung basahan eh. Oh. Umuubra pero konti lang. Hindi lahat natatanggal. Oh, bukol-bukol pa rin oh. So lihain natin. Yung hindi masyadong matalas na liha. Ano bang grit to? 180? 150, 180 yan, 100, ubra pa siguro. Ay, 150 to 180 yan. Ubra na. Oh, tanggal, di ba? Oh. Hindi rin naman basta pala natatanggal yung pintura. Kalawang lang. Ayan, sige, lihain natin. Ito. Mas mahirap na linisin kapag may kalawang na, oh. Abala. Tapos ito, mas napansin ko, mas kinakalawang yung flashing kaysa sa bubong. Sabay naman yan kinabit. Mas madali siyang kalawangin. Ito, sinatsaga tuloy namin. Medyo matrabaho pero mas mabuti na yung sigurado. Natatagalan din tuloy. Ang init pa naman, no? Ito mo itong kasama ko, oh. <laughs> Sobrang init. <laughs> Mascot na. <laughs> Mascot yan. <laughs> Hirap naman na itong ano, linisin tong nandito sa ano, mahihiwa ka pa eh. Pag nasa sulok, hirap na. Hirap lihain, hirap linisin. Pero kailangan eh. So, lihain natin yan. Ito na. Ito ang kasama ko. Ito na muna niya, unahin niya ilalim. Wala naman masyadong ano, wala naman masyadong dumi to kay nasa ibabaw naman. Oh, diretso na natin yan i-primer. Hali sa ngayon. Obra naman yan kahit may dati ng pintura. Tinesting ko na nga dati. Ito may kulay gray akong primer dyan oh. Ano ba? Ano, kulay gray. Yan, yan, yan. Ito, ibang kulay. Oh, medyo gray yan, di ba? Oh, kumapit naman eh. Sabi nung iba, hindi daw kakapit pag may dati ng pintura na hindi ka parehas. Pero talab naman eh. So, prepare niya lang muna to. Tapos unahin niya itong pinturahan. Konting punas lang yan, pwede na diretso pinturahan. Wala namang kalawang masyado. Whew, natapos din. Ilang oras din tayo inabot sa paglilinis na ito ah. Kung naagapan lang sana habang malinis pa, eh napinturahan na, wala na sana tayong lilinisin na kalawang at saka mga alikabok. Ito pa naman mga mahihirap. Yan, yung mga pagkinalawang na yung mga sulok-sulok. Yan, hirap lihain yan. Tapos pupunasan mo pa. Tapos ano kaya nangyari dito? Ano, may tuloy-tuloy na guhit na kalawang. Ang hula ko sa installation pa lang siguro, yan, nagasgasan na to. Pagkakabit siguro ng bubong habang inuurong-urong nila. Yan, nagasgasan. Tapos nagtuloy sa kalawang. Ngayon lang siya na lumabas. Tapos yung ano, medyo madami. Oh, sa installation yan. Oh, ito hula naman sa installation to, ba't nagasgasan ng ganito eh. Halatang ginasgas. Tapos ito, yan oh. Ito, wala namang kung anong cause niyan, may tuldok ng kalawang. So, talagang kinakalawang siya. Tapos, ingat lang kayo dito sa mga duksungan kapag naglilinis kayo. Yan, ito pag yung duksungan ng ano, overlap ng bubong. Yan, pag nagpupunas kayo, kanina muntikan na ako mahiwa dyan eh. Buti na lang may basahan. Tsaka dahan-dahan lang. So, yun. Tapos, double check nyo na lang din yung mga ano, kung may natiklop pa na sealant. Yan, sealant. Tapos, isilant na lang uli kung may natiklop. Na bubukbuk din minsan ng ano eh, araw. So, yan. So, iano natin to. Rust converter naman ngayon. May konti lang akong discovery. Nako. Ayan oh.
Yung rust converter natin nagre-react sa pintura. Although nagre-react naman sa kalawang, pero nagre-react din sa pintura. Natitiklap niya yung pintura. So mas maganda siguro, naku, <laughs> natanggal na yung pintura nung dati. Mas maganda siguro wag na nating i-rust converter to. Yan, natuluan to eh. Pero yung napahiran ko na, ayan oh, bumubula. Ayan, dami oh. Ay, hala. Yung mula dun. So wag na natin i-rust converter. Tama na siguro yung liha. Natitiklap yung pintura eh. Natanggal naman ng liha yung kalawang. So wag na natin i-rust converter. Mas maigi yan na meron pa rin siyang lumang pintura dyan. Dodoblehin lang natin. Naku. Ayan o. Ayan, ito. Oh, natiklap, diba? Pinunasan ko ng brush yan eh. So wag na lang. Hindi pa. O yan. Primer na. So, yan. Kaya pala pinili ko puti na primer para alam namin kung saan yung napahira na sa hindi pa. No? Yun nga. Lambot. No, pampalambot namin ng brush paminsan kapag tumitigas na. Ito. Acrylic thinner. Hindi naman kasi umuubra yung ano. O kaya tsaka babara ng brush. Ito na lang. Acrylic thinner. Pampalambot tsaka pampabaran ng brush. Hindi kasi ubra yung lacquer thinner tsaka mga paint thinner dito. Lacquer thinner natutuyo eh. Ito, pampalambot na lang din ng pintura. Oh. Pag medyo tumitigas na. Ang hapdi nga lang sa balat nitong acrylic thinner na to. Pag hinaluan namin yung ano, pintura namin ng ganyan, pag tumulo sa amin, ang hapdi. Yan, naghalo na naman pa naman ako. Yan. Tama na siguro isang mano. Kay kukulangan yung isang lata natin. Kinulang na nga yata para sa ilalim eh. Eh, hindi pa naman yan yung totoong pintura niya. So, siguraduhin na lang natin na walang nalagpasan. Pag di abot ng roller, brush. Ito. Brush namin yung mga sulok-sulok. Tapos medyo basa pa eh. Hintayin muna natin matuyo. Mabilis lang naman matuyo ito.
Sunset! <laughs> Nabot na ng hapon dito. So, kinapos kasi sa pintura kaya to be continue bukas. Di bale, mas okay din yon. Okay na to eh. Na first coating na to. Hanggang first coating na lang tayo. Hindi pa naman yan yung totoong pintura. Kinapos kami nung para dun sa ilalim ng bubong. Oh, tuloy na lang natin to bukas. Saka natin kulayan ng totoong kulay para mas tuyong-tuyo na yung epoxy. Mas effective yun kaysa na pipinturahan natin ng diretso kasi yung ibang parte medyo basa pa. Lalo na sa napakapal yung pintura. Pero okay naman na yan.